Ano ba ang ibig sabihin kung tawagin ang isang tao na santo at paano sila nirecognize ng simbahan? Ito ang ating talakayin at pag-aralan sa oras na ito, mga kapuntos. Ang konsepto sa pagkilala ng mga Katoliko sa mga tinatawag nating santo ay nagmula pa sa panahon ng Roman persecutions kung saan sa panahong yaon nakaranas ng mababangis na pag-uusig ang mga tagasunod ng ating Panginoong Hesus. Ang public veneration sa mga maraming martyrs sa naturang panahon ay kadalasang inaalala ng mga naunang Kristiyanong Katoliko ang petsa ng kanilang pagkamatay at lalong-lalo na inobserbahan ang panahon kung saan sila namatay, at ito ay nangyari sa second century. Kaya nga, kung maalala natin na tayo lang ang simbahan na may selebrasyon ng All Saints Day na tinatawag din na All Martyrs Day noon. Sa panahon ng third century, ang mga followers ni Kristo ay may ginawang pag-alala sa mga taong nauna sa kanila na naging martyr o saksi at dumipinsa sa ating pananampalataya kay Kristo. Sa araw ng anibersaryo ng kanilang pagkamatay, ang mga natitirang buhay ay nagsagawa ng pagtitipon at nag-alay ng panalangin sa lugar kung saan sila pinatay. At may mga lugar pa na yung silid kung saan sila inilibing ay ginawa ng altar, at ito ang pinatunayan sa sulat ni Henry Chadwick sa aklat na The Early Church, page two hundred seventy-one noong nineteen ninety-three na nagsabing, "From the third century, the anniversary of a martyr's death, called his birthday, was commemorated at his grave by a celebration." At itong pagpupugay na ginawa ng naunang Kristiyano ay maaari nating ebidensya na una, ang Katoliko ay nakasunod sa turo at aral ng mga naunang alagad at tagasunod ni Kristo. Pangalawa, di totoo na tumalikod ang naunang simbahang tatag ni Kristo dahil ang turo ay mula pa sa first century ay patuloy nitong tinataguyod, kagaya na lang ng pag-alala at pagninilay-nilay natin sa kanilang buhay. Mayroon nga nakita mga basihan na sa lugar sa Antioquia, ang mga simbahan ay nag-celebrate ng kapistahan ng mga santo sa araw matapos ang kapistahan ng Pentecost. Dahil maalala natin na mas lumaganap ang turo ng simbahan pagkatapos ng Pentecost dahil marami ang pinaslang dahil sa kanilang pagiging Katoliko. Maririnig, makikita at mababasa natin sa mga panahon natin ngayon, daming mga siktang nagtutuligsa sa itinanghal nating santo. Ngunit, ang tanong, alam kaya nila ang proseso bago tanghaling santo ang isang tao? Malamang hindi. Kaya mas napili nating pag-aralan ang pagproseso ng canonization ng isang individual. Karaniwang, hindi bababa sa limang taon ang pinapalipas ng pinaniniwalaang banal na Katoliko bago simulan ang cause of beatification and canonization. Pero maaari itong paagahin kung pinahihintulutan ng Santo Papa at walang pagtutol mula sa Congregation for the Doctrine of the Faith. Ganito ang nangyari nina Saint John Paul the Second at Saint Teresita of Calcutta. Sa pagsisimula ng proseso, tinatawag silang Servant of God, ang tawag sa kandidato sa pagiging santo. Mula dito ay gugulong na ang pagdokumento sa buhay ng banal na Katoliko. Lahat ng kanyang sinulat, kukolektahin at susuriin. Ang gagawa nito ay tanging binubuong Diocesan Tribunal. Sa naturang tribunal, binubuo ito ng theologian, canon lawyer at historian at obispo. Sila ang makapagsasabi kung sapat ang ipinamalas na kabanalan ng kandidato bago ipasa sa Congregation for Causes for the Saints. Ang dokumento na nalikom mula sa kandidato ay tinatawag na akta. At mula sa Congregation for the Causes of the Saints, magtatalaga ng tinatawag na relator na siyang titiyak na tama ang inihandog na posesyo o buod o summary ng akta. Sa pagkakataong ito mga kapuntos, kapag tapos na ang posesyo, magbubutuhan ang komisyon kung dapat bang uusad ang proseso ng beatification. Ang rekomendasyong ito ay ipapasa sa College of Relators. Pagbubutuhan na rin kung dapat bang ipagpatuloy ang proseso. Kapag maaprubahan ng College of Relators, maglabas sila ng Decree of Heroic Virtues na ipapadala sa Vatican. Sa puntong ito, ang Santo Papa ang magdideklara kung sapat ba ang kabanalan ng kandidato para tanghalin siyang venerable. Ang susunod na yugto ay ang beatification. Dito, kailangan ng milagrong nag-uugat sa paghingi ng tulong sa kandidatong pagiging santo. Kaya ng pagdarasal, dahil alam natin na ang mga banal ay kapiling ng Panginoon at sila ang tagadala ng dasal galing sa atin para dalhin sa harapan ng Panginoon ayon sa pahayag four eight. Sa sandaling mayroon ng maitatalang milagro, bubuo ang diocese kung saan nagmula ang kandidato ng Scientific Tribunal at Theological Tribunal na siyang mangasiwa sa pagsisiyasat. Ang Scientific Tribunal, mga kapuntos, ang mag-imbestiga kung wala ba talagang maipaliwanag na siyensya ukol sa nangyaring milagro. Habang ang Theological Tribunal naman ang susuri kung ang nangyaring milagro ay dahil ba talaga sa paghingi ng tulong sa pamamagitan ng panalangin sa kandidato sa pagiging santo at wala ng iba. Kung matiyak ng tribunal na milagro talaga ang nasaksihan, uusad ang proseso tungo sa mga kardinal at miyembro ng General Meeting. At kung aprobahan ang solemneng pagpupulong, ang milagro ay ipapadala sa naturang hatol ay ipapadala. At kung naaprubahan ang solemneng pagpupulong ukol sa milagro, ipapadala ang naturang hatol sa Vatican. Kapag naglabas ng Decree of Miracle ang Santo Papa, dito na ideklara ang kandidato bilang biyato. At mula sa bansag na Servant of God, tatawagin silang Blessed at ikakabit ito sa kanilang pangalan. Pero hindi pa rin dito nagtatapos ang proseso. Kailangan pa ng isang milagro na dadaan pa sa isang katulad o kaparehong pagsisiyasat. At kapag maaprubahan ulit ng Santo Papa ang hatol ng congregation sa pangalawang milagro, isa sa ilalim na ang beato sa isang canonization. Ang salitang canonization, ibig sabihin ay stick o sukatan. Pero may pagkakataon na hindi na hihingi ng pangalawang milagro, gaya ng nangyari ni Saint John the twenty-third. Ang seremonya ng canonization ay karaniwang isinagawa sa Saint Peter's Square o minsan sa lugar o bansa kung saan nagmula ang kandidato. Sa isang espesyal na misa na pangungunahan mismo ng Santo Papa, babasahin ang talambuhay ng kandidato at pagkatapos nito, ihayag ng Santo Papa sa pamamagitan ng wikang Latin na ganap na silang santo. Dito na makikita ang pagsasapubliko ng malalaking imahin ng mga pinakabagong santo ng Simbahang Katoliko. Hindi biro ang pagproseso at gugugol ito ng mahabang panahon bago makamit o ideklara ang isang tao na santo. Ngayon sa ating bansa, sinimula na ng Diocese of Laoag ang malalimang pagsisiyasat sa buhay ni Niña Ruiz Abad na maaring ideklarang pinakabatang santo. Nagpakita umano ng malalim na pananampalataya sa Panginoong Diyos para ikonsidera siya na maging next Filipino saint. Kaya naman, nakaabang na ang sambayanan sa mga susunod na kaganapan kung maaari bang maging santo si Niña at makanonize ng Simbahang Katoliko. Kamakailan, ibinalita ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines ang official portrait ng trese anyos na dalagita na siya ring naging hudyat sa pagsimula ng beatification at canonization nito. Pero bago ang lahat, sa mga hindi pa nakakilala kay Niña Ruiz Abad, narito ang ilang detalye hinggil sa naging banal na pamumuhay niya noong nabubuhay pa siya. Isinilang si Niña sa October thirty-one, nineteen seventy-nine sa Quezon City. Pero pagsapit ng April nineteen eighty-eight ay lumipat ang kanilang pamilya sa Sarrat, Ilocos Norte dahil doon na destino sa trabaho ang kaniyang mga magulang. Pumanaw ang ama ni Niña noong tatlong taong gulang pa lamang siya. Lumipas ang ilang taon, nakagraduate siya ng elementarya at nag-high school sa Mariano Marcos State University Laboratory School taong nineteen ninety-three. Nang mag-transfer siya sa Holy Spirit sa Quezon City dahil sa trabaho naman ng kanyang nanay. Pagsapit niya ng edad na diyes, na-diagnose ang dalagita ng isang uri ng heart disease na tinatawag na hypertrophic cardiomyopathy. At nang abutin niya ang edad na trese, inatake sa puso si Niña noong August sixteen, nineteen ninety-three na naging sanhi ng kanyang pagpanaw. Ang kanyang labi ay inilibing sa isang public cemetery sa Sarrat, Ilocos Norte. Base sa pahayag ng C B C P, mga kapuntos, sa loob ng labing tatlong taon na pananatili ni Niña sa mundo, naging masunurin siya sa lahat ng ipinag-utos ng Diyos at nagpakita ng malaliman na pananampalataya sa Maykapal. Nakilala ang teenager sa kanilang lugar na talagang napakabait Matulungin na bata. Mamigay din siya ng Bible, rosary at mga prayer books. At kung merong magtatanong kung saan si Niña, madalas sinasabi ng mga tinatanong, "That's the girl who always wore a rosary." Kung bago ka pa lang po sa ating YouTube channel, huwag kalimutang isubscribe at i-click ang notification bell para po updated ka sa ating mga post. Mabuhay punto por punto. God bless us all.